Ayan guys. Ang ganda ng mga flower dito. Ayan oh. Masya Allah. Ang ganda. Ito yung halaman na snake plant. Maganda raw to sa bahay.
Ito, dinidilig to.
Ah, pandilig?
Mm-mm.
<laughs> Pandilig sa halaman.
Oo nga, pandilig nga to. Gaganon lang siya.
Ah, oo. Ang ganda ng mga ano oh. Ayan siya oh. Ayan. Ito yung tindera. Ayan ang mga tindera.
Ito guys, oh.
<laughs> Ayan, takuri.
Tubig siya.
Takuri siya.
Hindi siya takuri. Pang ano.
Pandilig ba?
Oh.
Ah, diya? Baka may tag yan.
Ayan, mga puro mga bul puro mga bulaklak dito.
May tag yan.
Ano mga nabili nyo na po?
Oh, baro lang oh. Baro, yellow bag.
Kaya nga.
Baro lang.
Ano nang laman ng mga nabili nyo na ba?
Dito sa kabila na to.
May laman na ba yan? Anong nabili mo?
Ah, pasok kayo doon.
Wow, candle at saka yung baso.
Hindi pa napuno yung ano, skirt.
Eh, yung baso nga daw, meron daw, sabi niya ito eh.
<laughs> Punuin natin. <laughs>
Nagdala kayo ng cart pero pang ano lang, blender lang ng kape ang laman.
Ah, blender lang ng kape yung ano, karga. <laughs> Mamaya-maya konti, iiwanan tong cart na to.
Ang gaganda talaga ng mga ano, oh.
<laughs> Pati, ah, ito. Oh, plantsahan oh.
Oh, ayan.
Oh, seventy-nine.
Mga plantsahan naman.
Meron na kami doon.
seventy-nine real.
twenty-nine nga lang, pambata man eh.
Ha?
Yan, magkano yan?
Pambata to, te.
seventy-nine ng plantsa.
Magkano to?
Ang ganda ng pambalot nila, oh.
twenty-nine.
Pambalot lang, twenty-nine?
Mm-mm. Samantalang sa
Ay, di yung plantsa na lang. May kasama pang ano.
sa Alsaha, sampu.
seventy-nine.
Ito, ito yung ano, ano, ano sampayan, bi, oh.
Ito pala o sampayan.
Sira yung samp- magkano ba ito? Magkano siya?
Diyan nakalagay yan dyan sa ano.
twenty-nine.
twenty-nine lang.
Lang, twenty-nine.
Hindi yan. Ito malaki.
thirty.
Pwede na yan.
Teka.
Ito oh.
Nasira na yung sampayan.
Ito, mukhang ano to, marami.
Ito din, malaki din siya oh.
Magkano naman yun?
May price yan dyan.
seventy-nine, seventy-eight.
Ang mahal pala. <laughs> Ito yung ano, oh, ninety.
Ito oh, pang ano ng mga panty.
Ay, meron. Alam mo, matibay nabili ko sa Kamsa-Kamsa dati nito. Tagal na yun.
Magkano ganito? nineteen?
nineteen siya. Doon sa ano.
Maganda to kasi hindi natatanggal.
Doon sa pinuntahan natin ng ten, ano, five, ano lang din. Oh, ito, tres lang dito, oh, tres.
No.
Sarap ng buhay nito. Pakausap, kausap lang sa ano niya. Sa lumpong niya. Ito, ang ganda cute din.
Oh, ayan, nuwebe yung mga hanger, oh.
Ano, may napili na kayo?
Wala. Nag-check lang ako sa mga tauhan ko.
<laughs>
Wala kayo napili.
Ay, sorry.
Siya.
<laughs>
Paikot yata ito eh. Paikot-ikot.
thirty-nine. Ano naman yan? Ano naman yan?
Lagyan ng mga lotion, te.
Ah, magkano?
Lotion, oil, five real lang.
Five?
Ganda siya, oh.
Ah,
Mm. Dapat ito yung mga inaano ni Nakla.
basagin.
Oo. Sa salon ba, oh.
Basagin, hindi.
Bili nga ako isa nito kasi
Ah, yung five real pa mahulog.
Bili ka pang ano, refill sa lotion.
i-refill ko doon sa ano.
Ah.
Isa lang.
Pag nasipa na ko sa bar, charge.
<laughs> Be, be mga dyan.
Ah.
Ang ganda ito. Sasalin ko dito yung ano.
Ah.
Yung aking ano doon.
Ah. Binagsak mo pa eh.
Five real.
Pag mabungi. <laughs> Wala na.
Five real din ito oh.
Ha? Spray diyan yan. Turan. Ito, ito, ito.
Nueve.
Tilapia,
Hanger. Saan pa ang ikot natin doon? Nadating na ba natin doon? Ay, doon na tayo.
Meron pa oh.
Dito tayo, be.
Ito, lampas oh. May shoes oh. Wow.
seventy-five real, oh.
Ganda ng shoes oh.
May kasama pang ano, tsinelas.
Ay, asan si tita? Asan si tita? Gusto yung ganito ni tita oh.
Ano yan? Meron na siya nabili.
Tulya oh.
Hindi, mas maganda to. Asan si tita?
Pangkalaykay sa tulya. Be.
Ha?
Pangkalaykay sa tulya.
Saan?
Tita!
Hindi yan.
Hindi. Parang basket siya na ano.
Hindi maganda sa tulya yan.
Metal.
Masasama yung buhangin dyan.
Hindi la. Tatagusin yung buhangin. Hanap lang ng ano, wala tayong ano dyan. Change location.